Hello, hello guys! Hello po sa lahat. Pupunta po kami ngayon sa Matsushima Meat Shop, kung saan po yung tindahan ng mga karne na sobrang mura lang po dito po sa bandang Kamisato. Pwede nyo din po sila search sa online kung anong schedule nila. Tsaka may pinicturan po akong ano po nila, QR code. Pwede nyo po i-scan, pwede po kayong mag-order through online po sa kanila kung masyado kayong malayo dito. Kami po kasi is 1 hour and 23 minutes lang po ang biyahe namin, kaya pinuntahan na lang namin kasi medyo malapit lang. And yun po, marami po kayong pagpipilian at sobrang mura lang po talaga. Ayun po, on the way na po kami. Medyo malapit na po kami dun sa ano, sa tindahan. Yun po. Medyo paliko-liko po yung daan kaya ganun. <laughs> Ayan. Pero talagang makakamura ka po talaga dun. Sobra. Ang mura ng baboy, ng chicken. Siguro yung chicken buo, 500 lang. 500 yen. Tsaka may paa ng manok. Lahat makikita nyo dun. Tsaka may giniling din po sila pero hindi po naka-display, nakatago po. Pwede po kayong magtanong doon kung may giniling sila. Ayun po. Kaya ang ginawa ko, nagtanong ako at bumili ako. Siyempre, panghanda. Kaya pumunta din kami doon kasi ano din eh, panghanda namin ng birthday ng anak ko. First birthday kasi ni Bunso yun. Ayun po, na-excite po kami at pagdating namin doon, sobrang dami at talaga, grabe ang dami naming nabili. Nakakatakaw mata sa sobrang mura lang.
Ito ba yung may mga fresh na ano, baboy?
Grabe siya. Ayun na po yung ano, yan po yung building na yan.
Oh, ito ba talaga? Pero ito
Ayan po. Yung unang ano po, hindi po pala yung entrance. Doon pa po pala sa kabila.
ito.
Ayan.
Uy, grabe siya guys. Ang mura lang oh. Isang kilo, 378 yen. Tapos ito, 918 yen. Wow.
Dito,
Ito.
chicken?
Oo.
Hindi ko, curry?
Kuha tayo?
Oh, kuha lang dito.
Yan o ito?
Oo. Tapos,
Ito yung balat ng baboy, oh.
pwede ko kukuha ng chicharon, no?
Yung chicharon, yan. Masarap yan.
Guys, Kuha ka na dito.
Ito, oh.
Magkano kilo dito?
Ito is 198. 1998.
Ano, ribs kasi yan eh.
Oo.
Ribs. O, pili ka na. Go.
Oh, ang dami po dito pagpipilian. Ito, oh. Ay, may ano sila, may gloves.
Gloves. Hindi.
Ay, ito, oh.
Oh.
Mag-gloves daw bago mag-ano.
Hmm.
Bago maghahawak ng mga paninda nilang baboy.
Mama, did I?
Yes. Go, go, go.
Anong bibili mo?
Ito.
Lalagay mo sa plastic yan. Ito, oh.
Ito sana, no?
Magkano ano ba yan? Mahal yan?
How much?
Ha? Magkano?
918 ang kilo. So, kung ilang kilo to, yun yung babayaran mo.
Hmm, sige.
Yan, fresh na fresh.
Baboy ba yan ba?
Baboy yan siguro. No, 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 dami, dami, dami. No, no, dami, dami eh.
Only mama, only mama.
Only mama. Ito po, buntot ng baboy.
Oy, Isabel, oy, mama.
Hindi, gloves mo. Para
Oy, mama.
Dito po yung inaano talaga. Yan na po yung naluto namin. Yan na po yung mga putahe namin. At gusto nyo po ng QR code, meron po dyan. Paki-screenshot na lang po. Salamat po sa panonood.